Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens ang naging social media post ng social media personality at tumatakbong konsehal ng Maynila na si Rosmar Tan Pamulaklakin sa gitna ng pananalasa ng bagyong Kristine sa bansa, kung saan labis na naapektuhan ang Bicol Region na magdulot ng pagbaha sa maraming lugar. Sa naturang social media post ni Rosmar, ipinahayag niya ang kanyang kalungkutan sitwasyon ngayon ng mga apektado ng bagyo, samantalang sila raw ay komportableng nakahiga sa kanilang kama habang nakabukas ang aircon. Buong post ni Rosmar, "Ang hirap isipin na habang kami nakahiga sa malambot na kama, kagigising lang at naka-aircon, ang daming bata, matanda na di alam paano iligtas sarili sa Bicol dahil sa baha at bagyo." Maaaring walang nais na pagyayabang para kay Rosmar ang naturang post, ngunit inalmahan ito ng ilang mga netizens. Sa loobin nila ay naging insensitive raw ito sa kalagayan ng mga naapektuhan ng kalamidad at ipinagyabang ang komportableng buhay nilang pamilya. Ilang netizens rin ang nagsabing tumulong na lamang si Rosmar sa mga nasalanta ng bagyo kaysa magyabang. Minabuti ni Rosmar na burahin ang naturang post at sinabi niyang hindi niya intensyong mayabang. Nais lamang raw niyang maipabatid sa tao ang kanyang kalungkutan at pag-aalala. Marami raw siyang nakitang mga larawan online na mayroong mga taong na-stranded na sa rooftop ng mga bahay at mga hayop na kailangan ma-rescue. Saad pa niya na hindi ang komportableng buhay nila ang kanyang binibigyang diin sa post, kundi ang hirap sa kalooban niyang makitang maraming hirap ang sitwasyon habang siya ay maayos ang sitwasyon. Post ni Rosmar, "Binura ko na ang post ko kaninang umaga. Hindi po ganun ang ibig ko sabihin, nakokonsensya kasi ako dahil yung iba hirapan na sa Bicol, tapos mga nasa bubong na. Mga aso at pusa, matatanda at mga bata puro dumadaan sa newsfeed ko. Hindi ko ibig ipagyabang na ang comfy namin ngayon. Ang gusto ko lang sabihin ay parang ang hirap maging comfy habang may mga taong inaanod at lumulutang na lang sa baha. Parang nakakakonsensya na wala kang magawa ngayon dahil hindi passable ang Bicol. Tapos nababasa ko pa na wala nang makapasok na nga taga-rescue dahil sobra taas na ng baha. Pasensya na kung tingin nyo mali ang pinost ko, pero wala po akong intensyon na tulad ng iniisip nyo. Sadyang nag-worry lang ako sa mga lolo at lola sa sinasapit ngayon ng Bicol area. Again, pasensya na po. At pagpatuloy natin ipagdasal na sana tumila na ang ulan at tumigil na ang bagyo. Buburahin ko rin mamaya tong post ko para di na maging issue pa." Matapos nito ay hinimok niya ang lahat na ipanalangin ang buong Bicol Region at sana ay tumigil na ang bagyo. Sinabi rin niyang hahanap siya ng paraan para makapagpadala ng tulong sa mga nabiktima ng kalamidad. Nagpaabot rin siya ng tulong sa mga nasalanta sa pamamagitan ng pagbibigay ng cash at ilang relief goods.